Ako po si Mary Chris Kawas. Nakatira po sa Isabel Building.
Ilang taon po?
35 po.
Ako po si Margaret Doranila. Bali, apat po kami sa loob ng isang bahay. Ang asawa ko po ay, ang trabaho ay construction worker.
Jesus R. De La Peña,
Ilang taon na po?
76.
Kamusta po yung kalagayan niyo ngayon?
Ito nga, eh, totally, disabled. Bulag, lumpo. 13 years na.
Julian Haldo Cruz po, 28 years old po. Manicurista po ako ng kuko. Ano po, hindi na po siya nakakalakad. Ano lang po siya dito sa bahay, nakahiga na lang po. Simula po nung nag-pandemic, hindi na po siya lumakad. Tapos nung namatay po yung anak niya, mas lalo po niyang dinibdib yun kasi ayaw na po niya lumakad talaga.
Evelyn Sayo, 45 years old. So, meron akong dalawang anak na lalaki. Parehong nag-aaral, college at saka high school.
Ano naman po yung pagsubok na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Ayun po, mahirap man pero kailangan kayanin. Mga pagsubok na kailangan lampasan.
Siyempre, marami po tayong pagsubok na nararanasan. Minsan po, halos pag walang trabaho yung asawa ko, wala din po kami. Kailangan kumayod ng kumayod para kumita. Mahirap po ang buhay.
Wala namang lagi lang nakahiga. Pag naupo sa wheelchair, ganyan. Ang upo ko sa wheelchair, eh, 3 oras, sa higa na naman. Alas 5, eh, upo naman sa wheelchair. Alas 8, higa na naman. Tapos kumain. Bali, 6 na oras lang ang wheelchair ko, eh, ang higa, eh, 18 hours.
Siguro po yung pag-aalaga po sa kanya. Kasi po sa araw-araw, lagi po siyang binubuhat, pinaliliguan po namin siya kasi nga po hindi na po niya kaya. Ayaw naman po niyang umupo sa wheelchair kasi ayaw niyang maramdaman na hindi na niya kayang lumakad.
Siguro yun sa asawa ko. Kasi ano siya, diabetic siya. Kailangan namin kumita para sa pambili ng insulin. Every day yon nagtutusok siya. So, yun, medyo masakit, medyo mabigat kasi mahal yung price ng insulin talaga.
Ano naman po yung ano nyo, yung mga pinanghuhugutan nyo ng lakas para lumaban sa mga pagsubok na yun?
Mga anak ko po, kailangan bumangon sa araw-araw.
Ang nagiging inspirasyon ko po yung mga anak ko. Kailangan magpatuloy po kami upang mabigyan po namin sila ng magandang buhay.
Eh, nagdadasal lang.
Siguro yung makita ko lang siyang masaya, kumakain, yung hindi siya nagkakasakit, kasama si Lord. Kasi hindi niya pinababayaan eh.
Yung mga bata, <laughs> kasi kailangan eh. Kailangan magpakatatag para kahit papano makapagtapos sila.
Ano naman po yung sa tingin nyo na magpapasaya po sa inyo ngayong Pasko?
Sana po magpalain.
Pagpalain po.
Pagpalain sana ng kunting grasya. <laughs>
<laughs>
Sa darating po na Pasko, yun po, sama-sama kami ng mga anak ko. Buo po kami, makakain po kami, mabili ko po sila ng mga damit na gusto po nila, maging masaya po sila, kung ano man po yung meron sa kami.
Yung kinakausap ko lagi, eh, birthday ko naman sa Pasko rin eh.
Siguro pagka nabigyan siya ng mga pambili niya ng gatas, gamot, kahit po yung mga maliliit na bagay na makakatulong sa kanya.
Siguro yung long life ng asawa ko. Kasi medyo ano eh, ang laki ng binagsak ng katawan niya.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Salamat po dito sa binigay niyo sa amin. Malaking bagay na rin po ito. Maraming salamat po.
Magpapasalamat po ako sa Smile na nabigyan po kami ng tulong. Magkakaroon po kami ng biyaya na ganito na galing po sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Salamat po sa binigay niyo sa akin. Malaking tulong sa akin ito.
Maraming maraming salamat po sa Smile kasi po napili niyo po kami na tulungan, lalo-lalo na po sa lola ko.
Nagpapasalamat ako sa Smile. Sa akin malaking tulong kahit papano.